Okay, let's go. Gear 1, rev, gear 2, rev ulit, gear 3, okay, rev ulit, gear 4. Sobrang smooth lang niya, as in parang kinakalabit mo lang siya. Tapos pagka magbabawas ka, malapit na mag-stop, rev, rev, rev. So ayan mga tol, meron lang akong naalala habang on the way tayo sa trabaho. Nung nakaraan kasi meron tayong mga nakausap sa FB group ng KEEWAY Cafe Racer 152. Meron sila mga tanong regarding this motorcycle. To cut the story short, ang naging topic kasi namin doon sa usapan namin is yung medyo may katigasang shifting ng CR152. Minsan kasi matigas siya pagka aapakan or susungkitin. Sila bilang new owner siguro or let's say nagre-research pa lang sa motorcycle, nanghingi sila ng tips na pwede makatulong sa kanila sa paggamit ng bike. Ito mga tol, disclaimer na agad. Hindi ko sinasabing eksperto ako sa bike na to, okay? Unang-una po, most of you alam na to. Majority ng mga nagmamotor na ng manual is alam na yung ganong sistema. Pero itong video na to para dun sa mga katulad ko lang din nun na baguhan, sa mga hindi pa informed sa ganong klase ng sistema. Same lang ang gagawin nyo mga tol, both kapag magbabawas kayo o magdadagdag kayo ng gear. O, ganito mga tol. Lo, nag-alarm. <laughs> Meron napakasimpleng paraan para mas maging smooth yung pagkambyo nyo. Regardless gear up yan or gear down. Ang pinaka cheat code lang talaga dyan mga tol is kailangan nyo lang sabayan ng bomba yung kada shifting nyo. Hindi nyo kailangan babara ng bomba or sobrang lakas na bomba, kahit very slight na throttle lang. Isabay nyo sa pisil ng clutch nyo, mas magiging malambot yung shifting nyo. Example natin mga tol ha. Ang normal na shifting is kunyari na-reach nyo na yung RPM. Okay, clutch and then gear up. Pag magbabawas naman, ganun ulit, piga ng clutch, tapos gear down. Okay, commonly ganun ang ginagawa, di ba? Pero since nga medyo may katigasan yung shifting natin, need nyo lang lagyan ng konting bomba. O, ito, testing natin. Gear up tayo, bomba. Gear up, bomba. Okay, nakita nyo? Basta ang kailangan nyo lang gawin mga tol, isasabay nyo lang yung onting-onting rev lang doon sa pagpisil nyo ng clutch. Then mapapansin nyo, mas magiging smooth kahit papano yung clutch nyo. Ito, gear 1, clutch and bomba. Mas madaling pumasok yung gear. Ganon din yung ginagawa pagka naman magda-downshift tayo. Pagsasabayin nyo lang yung pisil ng clutch at saka yung bomba, sabay no, pag step nyo doon sa cambio natin. Okay, ito ha, sample ha. Okay, gear 1, bomba, gear 2, bomba, gear 3. O, ito na, magbabawas na tayo. Bomba, clutch, at saka down. 1, 2. Okay. By that, mas nagiging smooth yung pag downshift natin. Di tayo kumakadya tayo, sir. Sige po.
O, ito mga tol, isa pang try. Nabitin kasi kanina dahil dumating na tayo dun sa trabaho natin. Okay, gear 1, bomba, gear 2, bomba, gear 3. Tapos pag magbabawas, bomba ulit, tapos tapak. Gear 2, gear 1, bomba, gear 2, gear 3. Tapos pag magbabawas, bomba rin, rev bomb din. 1, 2. Diba? Mas smooth siya, mas smooth yung pasok ng mga gears natin. Most of ng mga beginners, katulad ko din noon, hirap na hirap akong kuhain yung neutral. Sobrang tigas talaga niya. Pumapasok siya ng gear 1 or gear 2. Ang technique naman dito, ganun din mga tol. Kailangan nyo lang siya paandarin ng onte, arangkada nyo lang ng onte para pumasok yung neutral. Tingnan nyo ah. Pag ganyan, ayaw talaga. Kahit tingnan nyo yung paa ko, ayan oh, ayaw. Tinutodo na yan, ayaw umangat. Ngayon, gagawin ko, papaandarin ko lang na onte, tapos saka ako susungkitin. Papasok yung neutral ng mas smooth. Yan ya. Oh, di ba? Walang kahirap-hirap. Unlike kapag ka nakatigil yung motor, ang hirap niya ipasok. Sobrang tigas. Kaya mas maganda kung umaandar ka pa lang, lagay nyo na sa neutral. Wag nyo antayin na nakatigil kayo tsaka kayo magno-neutral. Suggestion lang naman yun mga tol. Sa nahihirapan talaga magkambyo, sa mga nahihirapan hanapin yung neutral ng motor natin. Bago aspalto na dito ah. Okay, let's go. Gear 1, rev, gear 2, rev ulit, gear 3, okay, rev ulit, gear 4. Sobrang smooth lang niya, as in parang kinakalabit mo lang siya. Tapos pagka magbabawas ka, malapit na mag-stop, rev, rev, rev. Tingnan nyo yung mangyayari pag di nyo sinamahan ng rev. Tingnan nyo ah. Oh. Isa pa. Nakita nyo yung difference? Dito, try natin ah. Gear 3, gear 4. Try natin magbawas, walang rev. Isa pa ulit, try nyo magbawas, walang rev. Ang laki ng difference kasi kumakadyot talaga siya. Ayun oh.
Para kang tinutulak ng motor. Mas mapapansin nyo siya kapag sa personal nyo ginawa. Baka dito sa video kasi baka hindi nyo kita yung motion natin. Pero tandaan nyo lang mga tol, ingat din sa pag-rev kasi hindi pwedeng over-rev tayo. Dapat sabay na sabay siya doon sa clutch. Kasi kapag ka naiwan mo naka-rev yung throttle mo or nakapihit ka sa throttle mo tapos binitawan mo na yung clutch, may chance talaga na umarangkada ka pa or baka tumayo yung bike mo. So dapat sakto-sakto lang, pag re-release mo na si clutch, tapos ka na rin mag-rev. Sana nakatulong sa inyo mga tol. Mga basic tips lang naman yan. Most probably yung iba parang, ba't kailangan pa ituro yan, ganyan ganyan. Para sa akin, sobrang useful sa akin ng mga basic tips na ganito. Kasi kapag baguhan ka talaga, wala kang idea sa mga bagay-bagay. Tapos may gusto ko malaman, mas okay kasi na nakikita mo kung paano talaga siya gawin kaysa yung ikikwento lang sa'yo, mababasa mo lang. Hindi lang siya applicable sa CR152, applicable din siya sa iba pang manual na motor yung meron talagang clutch. Kasi katulad nga na sinabi ko, itong natutunan ko na to, nabasa ko lang din yan dun sa group. Tapos tinry ko lang, in-experiment ko lang. Tsaka napanood ko rin siya ginawa sa big bike. To give credit lang mga tol, natutunan ko yon kay Jao Moto. Kasi siya naman, kaya niya naman tinuro yon sa mga naka big bike kasi hindi naman lahat gumagamit ng quick shifter at saka ng auto blip. So tinry ko lang din, pinagsama ko yung mga nabasa ko dun sa page at saka yung napanood ko kay Jao. So far effective naman, kumbaga mas nag-smooth lang siguro yung riding ko, lalo na gamit ko tong motor for daily basis. Isa pa. First gear, second gear, third gear, bawas. O, diba? Sarap papakinggan. Rinig yung downshift. Hanggang sa susunod mga tol. Xaino out yo. Peace.